Guys, to uh, nawala yung aircon nito. Anong problema nito, boss?
Sabi compressor daw, nag-high pressure.
Ah, nag-high pressure. So wala walang lamig, no?
Oo, palitan daw ng ano, papalitan daw ng compressor sabi.
Ah, i-check muna natin, boss, ah.
Sige, sige.
I-check natin. Oh, kinits yun, ah. So ito daw compressor ang sira nito mga kababayan. Paano may tubig tayong radyo? May oh, nag-high pressure. Ayun, oh. High pressure siya, oh. Oh, parang ano, oh, ma mainit dito. Boss. Boss, yung ano, mainit dito sa harap. Parang baliktad, baliktad yung pan.
Oo.
Ah, subukan kong baliktarin yung wire, ah. So ito mga kababayan, ano, yung hangin papunta dito. Papunta dito sa harap. Kailangan papunta doon yung hangin. O kaya ano, kaya nawala yung lamig. Ayun, tingnan nyo yung ano niya, high pressure niya, oh, high side, oh. Halos mag two fifty P S I. Eh ngayon, ano, ito. Ibaliktarin mo nga yung wire. Baliktarin mo yung wire. O, compressor ang findings na agad dito, ah. Oo, ano, isa-isa para ano, hindi magdikit. Isa-isa yung mong hilahin niya, sir. Ayan. May, may gumalaw siguro to. O, kanina nag ano siya, two hundred, two fifty P S I, di ba? Kaya walang lamig. Okay na, di ba? Nasa pa na yon. O, yung hangin na, papunta na sa makina. O, okay na, oh. Ayun na, bumababa na yung ano niya, high side niya, oh. O, lumalamig na rin, lumalamig na rin yung tubo. So yun lang, ah, baliktad lang yung ano, yung ikot ng pan papunta sa ano, sa radiator tsaka condenser, kaya nag-high pressure, nawala yung lamig. Ayun na boss, yung ano lang, baliktad lang yung wire. Okay na, malamig na siya.
Oo nga eh.
Oh, okay na ba? Lumalamig na?
Malamig na.
Oh, yun lang, ah, baliktad lang yung wire nito. Kamunti ka nang magpalit kayo ng compressor, boss, ah.
Kaya nga eh.
Buti ano, nag-double option kayo, hindi nyo pinagawa agad.
Oo.
Ayun ang tips natin mga kababayan, pag may ganung ano, ah, libre tanong naman, kailangan mag-double option para ano, hindi kayo mapapagastos. So baliktad lang yung wire, okay na, malamig na. Okay na boss, malamig na boss, ha.
Oo, malamig na.
Oh, okay na, hindi na kayo magpapalit ng compressor.
Okay, thank you, thank you.
Okay, ganun lang, ganun lang kabasic ang problema ni boss. Ah, baliktad lang yung wire, malamig na. Ah, basic lang. Ah, please like, share, subscribe sa my YouTube channel mga kababayan, Jun Pangasinan. Ayan, oh. Yan, pag nagpagawa kayo dito, makikita nyo yung, yung gwapong mukha, ayan, oh. Op, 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 op. Yan, yan ang boss mamak natin. <laughs> Oh, boss mamak, yan, yan, nagbibigay ng jacket niya mga kababayan. Basta gumagawa ng aircon, pag malamig na, nagbibigay ng jacket yan. Okay na? Okay, thanks for watching mga kababayan. Salamat sa Diyos. God bless us all.